Bakit nga ba nawawalan ng ganang makipag ang mag-asawa? Nagwa-wonder ka din ba kung bakit bigla na lang nawalan ng gana ang iyong partner sa pakikipag? Marahil ito ang mga dahilan. Una ay laging pagod ang mag-asawa. Pangalawa, marahil ay hindi na sila confident sa kanilang katawan. Common ito mostly sa mga babaeng kapapanganak pa lamang. Pangatlo, nakakaramdam ng sakit sa pakikipag. Kapag madalas nyo itong maramdaman, ay maaari kayong magpakonsulta sa inyong doktor. Pang-apat, nawawalan na ng kilig or excitement ang kanilang pagsasama. Panglima, maaring wala na silang tiwala sa isa't isa. Pang-anim, maaring sawa na sa kanilang nakagawian o naging bored na. Pangpito, maaring may sama ng loob sa isa't isa. Maaring galit o nagtatampo ang inyong partner. Pangwalo, maaring mayroong bad hygiene ang inyong partner. Pangsyam ay ang depression o iba pang medical condition. At pang-sampo, maaring isa sa inyo ay stress. Maaring stress sa trabaho o sa mga gawaing bahay.